Matagumpay na buhay. Uh, sa pagpapatuloy po ng ating pong uh, presentation ngayon, na kami po ni Opo.
Doc Dan, Doc Dan, Doc Dan, excuse me po, ano?
Opo.
Excuse me po. Okay, lastly po, ganito ang understanding po natin. Tayo po, of course, napapagod tayo, no? At kailangan po natin ng oras ng pamamahinga. Pero think of Bishop Chris and Doc Dan, and because of the time difference ni Pastor Felix, and if Pastor Felix is so excited, maski po madaling araw, kakausapin po sila. Tayo po, natutulog na masarap, sila nakikipag-communicate just for us to understand what is really happening. Kaya nga, pakiusap ko po, pag pumasok tayong tatlong daan, tatlong daan din po tayong lalabas. Sabi nga ni Jesus sa Gethsemane, hindi nyo ba, hindi ba kayo malang makapag-reserve ng one hour na samahan ako sa pananalangin? Yan lang po ang aking appeal. No po? Sakripisyo lang po. Hindi naman to araw-araw. Hindi po araw-araw ito.
Tama.
Opo.
Para po sa pamilya, sa
Once a week lang na eh.
ministeryo at para sa kingdom community po. Ma-inspire po tayo lahat sa ginagawa.
May tanong lang po ako kasi itong akin, may, may pula pa siya, you are not live the challenge.
Sino ito?
Sabi niya, you are not live the challenge in order to start or in unpause your challenge.
Ano raw?
Ah, uh, ganito po ang sagot niya, nabanggit po ni Pastor Nap, nabanggit din ng mga presenter natin, kapag hindi pinapagawa, huwag po niyong gagawin.
Salamat po.
Ang pinapagawa po, mag-click lang. So ano man pong mabasa niyo dyan sa announcement sa account niyo, hindi naman po pinapaklik. Ang pinapaklik lang po yung dalawang games na pamimilian nyo, yung voting. So ano po yan, lumilitaw din po sa amin yan, mga ganyan na unpost, kung ano ang announcement dyan sa dashboard natin, eh hindi naman po yun pinapagawa. So sun, kaya po gumawa tayo ng team guidelines. Doon lang tayo sa team guidelines. Dalawa lang, mag-click araw-araw, huwag babaguhin ang username at password. Then labing-anim. Number one, teamwork tayo. Number two, huwag gagalaw ng walang go signal. Ganun lang po kasimple yun. Kanina pa ulit-ulit, natutuwa ko kay Pastor Nap eh, na wala siyang mga tanong. Kasi nga, sinusunod lang niya yung ating team guidelines. Ganun lang po. Sundin lang po ninyo ang team guidelines ninyo. Natutuwa nga kami sa maraming tanong sa amin. Ba't nawala yung ganito? Ba't ganito? May announcement na ganito? Ba't may dumating na ganito? May email na ganito? Ano po yan? Ano po kung hindi <laughs> tayo... Kasi maggagaling naman po sa amin, sasabihin ni Pastor Felix, oh, may announcement doon, unpost yung ganito, yung ganyan. Eh wala naman po. Ibig sabihin, wala po tayong pinapagawang ganon. Huwag po kayong mag-alala doon. Salamat po, Pastor Melchor. Sana po nasagot, nasagot yung tanong.
Pastor Chris.
Sige po, Doc.
Okay. Okay, salamat sa tanong na yan. No? Hopefully nasagot po yan. Okay, so uh, wala ako. Eh, so ngayon, uh, update lang. So yung mga down the lines nyo po, i-check nyo na po, baka may nakapasok na, na-activate na. So para, tapos i-report nyo kaagad sa ating secretary na ito yung mga uh, down the lines nyo, community nyo, meron ng laman. Okay? Na-activate na. O para alam ni Secretary Lorna or Doktora Lorna yung uh, kung sino yung mga activated na. Klaro po? Para po masubay-subaybayan natin kasi uh, ginagawa na po nila ngayon yung mga database natin. Okay? Para mabilis natin ma-monitor ang uh, hindi nagki-click at yung mga nagki-click. Klaro po? And uh, uh, make uh, rest assured na we are working it out. Yung mga uh, question nyo kanina, yung mga uh, nais nyong mangyari, no? Nasa amin na yan po na question din. So, ibabato rin na namin sa admin. So, kung may mga concern pa kayo, ang iba, uh, laging ano, eh, may tanong na uh, bakit wala pa, bakit uh, wala pang laman? Eh, siyempre, kung wala ka pang laman, ibig sabihin, maghintay ka. Ganun lang ang sagot doon. No? Uh, kasi hindi naman namin control ang uh, funds na papasok sa iyo na ibig sabihin na ma-activate ka kaagad. So kami po naghintay din, mga top leaders naghintay din yan. <laughs> No? Ano naman tayo po eh, uh, transparent, sunod-sunod naman po yan. No, ma-update kayo kaagad kung mayroong mga uh, napasok na, katulad yan, si Pastor Felix na nag-update, di ba? Monday, yung one hundred, I believe, uh, upon uh, uh, as far as I'm concerned, yung buong one hundred na yun na wala pang uh, yung mga baguhan siguro, yung thirty na yun, o ang uh, from seventy, eh, malalagyan na po ng worth another uh, fifteen thousand sa bawat isa. Okay? So, ngayon, uh, baka next week, magdadagdag pa siya uli ng mga top leaders. So, o yung mga top leaders nyo, mga kingdom community nyo, baka ikaw na yun isa sa i-recommend nila. Okay ba yan? Di ba? So, wait lang po tayo. No? And uh, kami po excited na ma-receive na yung mga blessings, pero again, unahin natin si Lord. Siya yung blesser eh. Tunay na blesser. So si Pastor Felix, no, nakikinig lang yan kay Lord kung kailan <laughs> uh, ibigay yung blessings para sa atin.
Amen.
So hintayin natin yon. Kasi hindi na tatagal na sa ano na tayo, eh. Process na po. Sinabi niya kanina, di ba? Isipin mo, a day, may billion dollars na, di ba, meme coins ng market cap niya. Isipin mo yan. So pag uh, tapos ipapublic listed pa, no, ating uh, company. Oh, mas lalong uh, gaganda at uh, i-bless ang ating company. So we'll just wait, okay? Kasi sa paghintay, may nilaga tayo na matatanggap kasi nagtiyaga ka.
Hmm.
<laughs> Alright? So another thing, uh, gusto kong i-share sa inyo na let's invite more, no?
Bishop Chris, Bishop Chris,
Uh, mga kakilala natin para madagdagan po. Kasi ang quick forms natin, tuloy-tuloy lang po yan. Okay? So let's invite kasi first come, first serve din, I believe, uh, makuha nila yung mga account doon o ilalagay nila sa down the lines natin. O eh, mabilis po ngayon yung ating, uh, kasi I believe every day ngayon na i-encode po sila.
Hmm.
Okay? So hindi lang natin alam, no, na paano sila mag-encode, ilang uh, accounts, no?
Kaya, kaya nila maghapon.
Kaya nila kahit one hundred, two hundred accounts a day, no? Kaya bilis-bilisan natin kasi nasa one thousand plus lang yata na encode natin. So let's uh, uh, encode more, okay? So basta yung mga naniniwala lang, na ayaw nila maniwala, nasa sa kanila na po yun. Okay, bas, basta ang blessings, no, ay naka-ready na. Okay? So anytime na pag nagbigay ng uh, go signal si Pastor Felix, so magbibigay na yan. Okay? So hopefully next week, no, maka uh, makapag-share na sa sa atin. Ibig sabihin, ma-update na tayo kung ano yung uh, kanyang uh, plano para sa atin. Okay? So siguro yun lang.
Bishop, Bishop,
Sir uh, Doc Dan.
Bishop, may observation lang po ako.
Sige po, sige po. Sino po yun?
Bishop Chris.
Sino ito?
Ah, si Pastor Joe.
Okay. Si Pastor Joey po.
Pastor Joey?
Um, oho, kasi kanina naintindihan ko talaga yung sinasabi ni Pastor Felix na alam ko talagang ini-strategize niya ng maayos yung ating grupo, yung Philippine team.
Okay. Mm.
Gusto, pinapalakas niya ng husto talaga yung itong ito, itong top leaders. Kasi sabi niya kanina, y- itong top leaders na ito talaga ang gagamitin din para makapag-funding doon sa mga susunod na henerasyon natin.
Yun, opo. Parang gano'n.
Kaya yung, yung, one, yung one hundred top leaders, talagang ano ito eh, uh, palalakasin niya ng husto, kasi dyan din kukunin yung twenty-five percent na pangtulong doon sa mga bagong isasali natin eh.
Rin. Yun, opo.
So kaya yung strategy niyang ginagawa, sundan lang natin.
<clears throat> Hmm.
Huwag masyado tayo doon sa gusto natin makuha na agad. Hayaan nating palakasin niya kasi ini-strategize niya ho eh. At uh, alam ko talagang palalakasin niya ng husto itong ating team para mas marami po ang ma- mapagpala at maisali.
Matutulungan, oo.
O, yun ho yun eh.
One point
Kaya ano lang, huwag tayong, huwag tayong magmadali doon sa ano yung ating <laughs> makukuha, kundi hayaan nating mapalakas talaga ng husto yung, yung Team Philippines. At ginagawa niya yung ano yun, ginagawa niya yung tamang estratehiya ayon doon sa plano, programa na mayroon yung, yung company, yung Meme Game Company. So yun lang aking observation. Uh, huwag tayong mainip. Uh, hayaan nating gawin nila po yung tamang estratehiya, uh, yung foundation, pinalalakas para maging malakas yung ating uh, Meme Games Philippines. So yun lang po yun.
Ayan, thank you very much sa uh, Director Joey, ano.
Salamat po at patuloy natin pag-pray yan.
Uh, karagdagan din, ano, i-address ko lang itong isang tanong kasi meron isang uh, top leader din na nagtanong kung kailangan daw i-encode uli sa quick form yung kanyang mga na-invite kasi hanggang ngayon wala raw pondo. Eh wag po niyong gagawin yon. Kung sure kayo na na-encode na ninyo sa quick form, ang trabaho natin maghintay. Hindi po kasi biro-birong pera ang nilalagay ni Pastor Felix. Uh, isipin na lang natin yung one hundred na yan, sa ten thousand dollars na lang, magkano yon?
fifteen, di ba?
Hindi, sa ten thousand para madaling kwentahin.
Times one hundred?
<laughs> ten thousand dollars times one hundred.
Ano na, one billion.
O, one million. Hindi po ganun kadali kasi. Uh, kaya pati po nabanggit din ni Pastor Bal kanina, siyang nakapansin eh.
<laughs>
Nagkaroon ng research sa ating pong ano, sa ating pong uh, dashboard, sa ating pong uh, company.
Galing nga eh.
Kaya unawain natin, kung na-encode mo na yan, huwag mo nang ulitin kasi magiging sagabal po yun. Pag nagdoble yung mga tinype mo dyan, eh matetrace ng system yan, baka walang ma-encode lalo sa'yo kasi nagdoble-doble ang in-encode mo.
Oo.
Yun nga po sinasabi natin, babalikan natin yung number two team guidance natin, walang gagalaw, walang gagawa nang hindi naman po pinapagawa, nang walang go signal. So yun lang po, ano?
Ano doon sa mga ano natin na nagli-live na hindi pa tapos yung ano natin yung Zoom, wala ba kayong ano diyan parang guidelines na dapat ninyong i-ano i-impose dito sa ano sa community kingdom natin? Kasi yung iba pa hindi kasi seryoso mag ano eh. Hindi sila seryoso mag-participate.
Message.
Ah, uh, sino yan? Pastor Rembert?
Ram, Bertila.
Ah, hindi.
Opo, opo.
Oo, ganito na lang, uh, sir. Okay naman yung ma-impose natin. Kaya lang iba talaga baka yung mga health problems, so we understand them. So, pero again, uh, kapag importante po talaga, uh, si, pero siguro magbigay lang sila ng mga representative nila, antok na antok na talaga, tutulog na, o hindi pwede magpuyat, magbigay na lang sila ng representative.
Mm.
Okay? Para at least makapakinig.
Mm.
Uh, right.
Okay, okay. At saka doon sa tanong, doon mayroon lang akong tanong, ah, Bishop, ah, doon po sa mga, pwede ba mag-attend, pwede ba mag-attend dito sa Zoom natin yung mga hindi pa na-interview?
Uh, pwede, pwede naman po as uh, observer para makita rin po nila.
Again.
But be sure rin po nag-invite, ay gagawin ng interview at gagawin po yung pag-orient po sa kanila bago sila i-encode.
Mm. Mm.
Yun lang po pakiusap natin kasi hindi na po namin kaya ni Bishop Chris.
Mm.
So kayo po na nag-invite, mga top leaders from uh, twenty-one hanggang one hundred na po. Tapos uh, kaya meron tayong kanya-kanyang team leader. So ayun na po ang uh, be sure ba, bago na ma-encode sa quick form, ay na-interview at talagang uh, na-orient na sila po ay agree. Dal- dalawang agreement lang naman ang hinihingi ng Pastor Felix. Yun po. Kaya na po. Kaya itong Huwebes po, nilalaan talaga natin sa Kingdom Community.
Mm.
Ibig sabihin, top leaders to invites at sa, sa mga guests, pwede na po natin. Kaya lang po, uh, pag may tanong po sila, ang mga leader po natin sa comment, sila na po ang pinapasagot natin. Tapos, para hindi tayo masyadong gabihin, namimili lang ng tatlong uh, question, ganun lang po. Ngayon, kung sino nag-invite, kung marami pa rin siyang tanong, kayo na po ang sasagot sa marami nilang tanong.
<laughs>
As, okay, Pastor, salamat po.
Unit eight, uh, Tower one.
Okay. Okay.
eight.
Okay po.
Ah, eight L ba to?
Pic picture na.
L.
L?
Ah. Ay, nakalagay. Unit eight L. Ito lang, sir. Sa bukas.
Okay.
God is with us because He is our Emmanuel. Always remember, at Suya. Thank you very much. See you to our next video. God bless you. God bless you.